Noong seventeen seventy-six, ang California ay lupain ng mga sundalo at pari. Pagsapit ng seventeen seventy-seven, naging lupain na ito ng mga pamilya. Sa loob ng maraming taon, ang estratehiya ng mga Espanyol sa teritoryo ay nakasalalay sa dalawang bagay, ang espada at ang krus. Ang mga presidio ang nagpoprotekta sa mga hangganan. Ang mga misyon naman ang nagko-convert sa mga katutubong populasyon. Pero may malaking problema. Hindi kayang pakainin ng mga military fort ang kanilang sarili. Kailangan pang ipadala ang mga supply mula Mexico, isang delikado at magastos na gawain na madalas nag-iiwan sa mga sundalo na gutom na gutom. Nakita ni Gobernador Felipe de Neve na hindi sapat ang military presence para hawakan ang lupain laban sa pagpasok ng mga British at Russian. Hindi lang niya kailangan ng mga fort. Kailangan niya ng isang komunidad. Noong November twenty-ninth, seventeen seventy-seven, isang maliit na grupo ng mga settler ang naglatag ng plano sa tabi ng Guadalupe River. Hindi sila nagtayo ng kuta para sa giyera. Hindi sila nagtayo ng katedral para sa pagsamba. Nagtayo sila ng bayan para sa pamumuhay. Itinatag bilang Pueblo de San Jose de Guadalupe, ang settlement na ito ang naging pinakaunang civilian township sa California. Ang kanilang misyon ay agrikultura, hindi pananakop. Ang kanilang sandata ay ang araro, hindi ang musket. Sila ang nagpakain sa mga presidio, sila ang nagtatag ng batas, sila ang lumikha ng kinabukasan. Mula sa mga simpleng estrukturang adobe na ito, umusbong ang unang kapital ng estado ng California. Ngayon, ang mga sakahan ding iyon ang puso ng Silicon Valley, ang technology capital ng mundo. Nagsimula ito sa ilang pamilya na handang magtanim ng ugat sa kagubatan.